Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ng opinion, reaction itong uh, Facebook Reel. Uh, actually, shinare ito ni Sass Rogando Sasot. Sabi niya, ayun, nagpakatotoo, hindi siya naging plastic. <laughs> Ito, tungkol sa uh, mga loyalist, binigyan nila ng simpleng regalo si First Lady. Tinanggap naman. Mamaya nagpalitrato sa photographer niya. Okay, ready? One, two, three. Nung tapos na yung litrato, ibinalik yung regalo. Ano ba naman yan? <laughs> Parang hindi ako makapaniwala. Oh, ito, panoorin natin. Oh.
Sa Ilocos.
Oh.
Yeah.
Yun oh.
Sa Middle East.
Yun oh, litrato na.
Isa po sa mga unang client po namin sa D T I.
Oo. Binalik. Ano ba <laughs> naman yan? Isa pa ha?
Sa Ilocos. Yeah. Sa Canada. Sa Middle East.
Everyone look here po. Okay, one, two, three.
Isa po sa mga unang client po namin sa D T I.
Eh. Grabe. Ano ba ito? Totoo ba ito o A I? Parang totoo naman. Totoong video sa nakita ko ha. <laughs> Posted by Sara Duterte for President. Uh, kailang, basta isinare ito sa wall ni Sass Sasot ko nakita. Basa tayo ng mga comments. Strel Joyohoy. Bakit pa kasi bibigyan na alam nyo naman kaya niyang bilhin? Bigay nyo sa pulubi at balo, ma-appreciate yun at buong puso kayo pasasalamatan. Yan na pala sa sipsip. <laughs> Eh, wag naman nating husgaan na sipsip. Ganyan ang ugali ng Pilipino eh. Yung maligaya ka na makapagbigay. Kala niya siguro, uh, mapapaligaya niya ang First Lady. Loyalist eh. Kasi kung meron kang sina iniidolo na isang tao, ano, kung kahit anong maibigay mo, maligaya ka na. Ito, binigyan nga, hindi naman tinanggap. So, ano kayang pakiramdam ng aling ito na nag-effort na magbigay?
Grabe. Danny San Pedro, si Raulo, First Lady, sana may <laughs> wag na lang, masama. Florily Tanuyan, hindi tinanggap ang bigay, napahiya mga B B M supporters. May nakausap ako, mga Ilocano, no? <laughs> Nagtitinda sa, uh, sa market. Sabi niya, kahit ano pang sabihin nila sa <laughs> Pangulo, sa First Lady, basta loyal pa rin ako kahit anong sabihin nila, kahit anong batikos sa mga ginagawa, loyal talaga ako. Ganon. Well, kanya-kanya tayong prinsipyo, kanya-kanyang pananaw. Ako, I still consider myself Marcos loyalist doon kay Marcos Senior. Kasi iba naman ang Marcos Senior, iba naman ang Marcos Junior. Kung buhay ang Marcos Senior ngayon, I don't know kung anong sasabihin niya, anong gagawin niya. Kasi malayo-malayo yung karakter, leadership ng Marcos Senior. Grabe, saludo ako talaga doon. Hindi naman perpekto ang Marcos Senior. Kailang kaming mag-asawa, utang namin sa Marcos Senior, bakit kami nakapag-aral? Galing kami sa pobreng pamilya. Kaya lang, panahon ng Marcos Senior, nag-establish ng maraming state colleges and universities. O doon, nakapag-aral kami, scholar kami. So hanggang ngayon, tinatanaw pa rin naming utang na loob yun sa Marcos Senior. Kaya nung kumandidato itong junior, akala ko like father, like son. Kaya I gave my best, all out effort, kinampanya ko si B B M. Only to find out, ito pala siya. Malayo, malayo, malayo. Anyway, nasa huli ang pagsisisi. Okay, speaking of First Lady, <clears throat> hindi naman perpekto ang First Lady. May mga kaso-kaso nga eh. Kaya lang, ang First Lady Imelda ang ibig kong sabihin. Maraming naitulong ang First Lady Liza, uh, First Lady Imelda sa administrasyon ng Marcos Senior. Nasaksihan ko. Lalo na yung uh, pinaka the best na accomplishment ng First Lady, yung siya ang nag-establish ng diplomatic relationship sa U S S R panahon na, na ngayon Russia na.
Against ng mga Amerikano. Gusto ng mga Amerikano, sunod-sunuran lang ang Pilipinas sa kanila. But yung tigas, yung foreign, independent foreign policy ng Marcos Senior, hindi nila kaya. Kaya I think nineteen seventy-four, nag-establish ng diplomatic relationship si President Marcos Senior sa Russia, o U S S R, First Lady uh, First Lady Imelda ang ginamit. Naging successful. After that, China naman, naging successful. Ano pa, yung giyera sa Mindanao, nineteen seventies. Yung uh, Tripoli, Tripoli Peace Agreement. First Lady Imelda lahat yun ang gumawa. Huminto ang giyera sa Mindanao dahil sa karisma ng isang First Lady Imelda. Mga ganun. <laughs> Kaya dito ngayon, yung First Lady, malayong malayo. Mabuti pa noon, panahon ni Tatay Digong, wala siyang First Lady. Oh, di tahimik. <laughs> Panahon ni Gloria, P J M A, may first gentleman, medyo nagkakaproblema. <laughs> Na-involve sa mga maraming issues. So, it can either uh, contribute or destroy. So, bahala na kayo humusga sa nangyaring ito. Uh, salamat sa nag-post. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa channel na ito. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong natin sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo ang tribo ng mas maayos nilang tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Now, Awa ayan anay sa sin. Sun. Igawa ano sin ko na di. Yan na di pa. Kaya naman. Dumayong ko na yung magkuan sa video ke. May ikuan sa video. Ikaw ba? Ayaw kita dito. Yan ba sa ko?
Oh, di ba?
As in ako pag ikaw na yan day, awit kung day ka man diya. Ano?
Sa mayad gain.
Yan da man yan ig igawaon ko man yan.
Ngayon dos ka kura kun man ika mo'y amoy ko kakasi.
Ito ano ito ano. Ito sa sa sin ika mo. Palas na. Simple ba? Pila na yun sa diya?
Tay kad.
Karon human na gyud ang balay ilang auntie og ni tatay.
Nagpasalamat kad.
Salamat, Ginoo.
Dili ni si tatay kadungog.
Kadagi ngono. Kay salamat Ginoo kay
Oo.
Salamat, Ginoo.
hinabangan mi og among na ato.
Mm. Oo.
Uh, grasya, Ginoo.
Oo. Mm. Mm.
Salamat.
Mm. Setenta y dos na ni si tatay apan dili si auntie kadungog.
Oo.
Oo. So nagpasalamat si tatay sa Ginoo ug sa nagtabang sa sin.
Salamat, Ginoo.
Oo. Nga mm.
Og sin wala ko hinabangi.
Ginoo kay
Oo.
ako kay kay tigulang ako, Ginoo.
O dili na ka tatay makakaya sa
Hmm.
Trabaho.
pagkuan panginadlaw kay tigulang na kayo.
Salamat, Ginoo.
Oo.
At kay natagaan mi og among iatok.
Salamat, Ginoo.
Oo, salamat kay.
Na na-repair ang among kuan
Tagaan grasya,
Oo, na-repair na inyong
balay.
Ginoo.
balay ante. Oo, salamat.
Nagpasalamat ko sa Ginoo.
Oo. Lagi ante, salamat pod kaayo.
Oh.
Lagi.